Alright, so magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa Muñoz, sa Roosevelt tayo mga guys. So ipapakita natin kung saan yung mga location dapat natin ipapakita rito. So nandito tayo mga guys. So mamaya papakita natin, nandito tayo sa mga power tools na mga makita, no. So mamaya ipasasamahan tayo ni sir. So siya pang mag-discuss kung magkano ang presyo. So ipapakita mo natin yung tamang view dito sa sa makita pong mga warehouse dito, mga, mga tindahan. So samahan niyo ko. So let's go. So yan mga guys, so dito po yung area na to. So ito pong area na yon sa may Muñoz, sa may palengke, sa may M R T. So dahil ka lang papunta rito, biyaheng papunta yung mga jeep na to, biyahe ng papuntang Frisco. So yung katapat namin mismo, Palawan, no? So dito ikot tayo rito sa web na tong parting portion dito sa kaliwa, o sa kanan. Ito po yung makikita po na dito sa, ito po yung makikita niya tong warehouse na to. Yan. So meron tayo dito. So magkatabi-tabi po ito itong makita na ano itong makita na mga tools. Mayroon tayong ano makita. So, so mayroon man tayo rito mga motor shop. So kung mayroon naman kayong may problema sa mga tungkol sa mga motor shop na mga pisa o or ba clearing so mga gulong, mayroon din sila rito. So mga so unahin natin yung mga so dito tayo sa ano sa makita. Sasamahan tayo kay sir. So let's go. Samahan mga guys. So doon tayo sa loob. So sasamahan tayo ni sir, no? So ito po yung entrance. Sasamahan tayo mga dami mga tools dito mga guys, mga pag ninyo pagpipilian sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel. So dito lang sa Roosevelt to sa mga Muñoz mga guys. So yan. Papakita mo natin about mga tools mga guys, napakadaming mga pagpipilian mo dito sa mga About mga tools mga guys. May meron pa yung ano, yung mga heavy duty na pang tibag, anong tawag niyo sir? So sasamahan tayo ano?
Uh, dem demolition namin.
Dem- demolition. So mayroon naman sa mga motor dito. Ano to sir?
Generator.
Generator. So mayroon tayong mga ano, compressor.
Compressor. Pressure washer.
So yan. Umpisan. Anong ulit na pang pangalan natin, boss?
Christian po.
Christian. O, so mga saan tayo magsasimula po sir? Oo, uh, saan tayo magsasimula about dito sa mga ano?
Sa mga power tools po.
So yan mga guys, dito mga power tools, mga about ng grinder. So pwede natin ano po i-discuss natin mga grinder natin sir.
Ito ang grinder na five forty watts, two nine.
So So may tanong po sir, ilang klase po sa grinder natin po maano natin sa mga depende sa watts o ano?
Depende po sa wattage.
Sa watts. So sige po sir, ipapaliwanag para maano natin sa mga viewers natin.
five hundred watts, made in Japan, seven eight fifty.
Ah, seven thousand eight hundred, seven thousand eight hundred fifty, no? Okay.
Ito po yung pinaka
Sanders. So anong trabaho naman yung sir?
mga pang pangliha po, pangliha po ng mga
Panghasa, pangliha, no? Yan. So magkano naman presyo naman yan sir?
three four po.
three four.
three four.
So wala na ibang klase pong ganong klase.
Mayroon pong random, mayroong or, mayroong orbital. Yung orbital natin three four.
three thousand four hundred. So yung isa po sir, anong pagkaiba naman doon?
Ah, orbital po siya, sir.
Anong ibig sabihin to sir?
Ah, yung kulay, ah, hugis bilog siya, sir. Pwede mong
Ah, okay. Ayun, pwede siyang error. Ito, anong trabaho niyang galaw niya? Parang isang portion lang siya.
ah, ano siya, sir? Opo. Pag ganun-ganun lang siya.
Okay. Ah, okay. So, so anong mas mahal dyan?
Ito pong random.
Ah, yun ang mas mahal. Ibig sabihin, ito three thousand four hundred. So yun doon, magkano naman yun?
three eight.
Ha?
three eight.
three eight yun. So, yan. Yun palang ano sir. Pwede pala makita na sa personal natin sir kung anong nasa loob. Anong, ano to? Uh, pang-bapping yun, tawag no? Pang-bapping yun yung mga guys. Yan.
Pangliha sa mga kahoy.
Uh. So, wala pang talim po to sir.
Meron, meron po siyang tali.
Ayun, yung maganong katalim yan. Yan po yung mga guys, yung mga talim nito.
Didikit mo lang po.
So, yan.
Meron naman po tayong mga iba-ibang size ng mga
Ayun, mayroon naman din sila mga talim mabibili rin dito mga guys. So, ito, ito pala yung trabaho ng bapping, pangliliha.
yes, sir.
Oh, so, yan. So, ibabalik mo na ni sir, no? Makita, magkano naman presyohan yan po sir?
Yung fresh
ten thousand. So, heavy duty na grinder yung malaki na. So, so mga guys, napakadaming yung pagpipilian nito. To. So, ano po yung pa natin? So, about naman dito sa mga, ang tawag, compressor. Sa compressor naman tayo sir.
compressor. Ito pong styling type, uh, eight five. Ito pong belt type naman po na Vespa, eight five din po siya.
So, ito lang po, compressor din to.
Compressor din po siya na ano, crest model.
Ayan. So, ano naman to sir? Anong motor naman yan?
Pressure washer siya, sir, pero gasoline na engine.
Press. Oh, gasoline. So, ito naman sir, anong trabaho? Ah, yung ito ba yung pangwas?
Isang set na, ah po, pang car wash.
Pangwas, okay. So, magkano ang presyo ng isang set po sir?
eight five din po, sir.
eight thousand five hundred. So, negotiable pa naman sir, sir, negotiable pa naman din ang presyo.
Oh, yes po, sir. Yes.
So, mayroon naman tayo sa tinatawag na to sir, ano naman yun?
Generator.
Generator. So, ang ilang capacity po ang generator natin po sir?
Um, two point eight lang, sir, kilowatts.
So, ilang kabahay po pwede mga capacity halimbawa sa probinsya na pwede dadalhin yun sir?
Pwede rin mga tatlo, dalawa.
Tatlong pamilya. Mga pwede pa siya mga, yan, katulad.
Oo, pwede yung bahay. Pero ilaw-ilaw lang siya.
Uh, ilaw-ilaw o rep o mga pwede ganun. Okay. So magkano mga presyo naman po yun, sir?
thirteen thousand five hundred.
thirteen thousand mga guys, negotiable pa. So ano pa dito? So dito naman tayo, sir, sa mga about ng mga heavy duty mga equipment.
Demolition po.
Demolition. Magkano mga presyo naman po ng demolition, sir?
Ito pong electric, ninety-five thousand five hundred.
Ano siya? Rekta sa two twenty? Rekta, nakarekta siya.
Oo.
Okay. Hindi siya portable. <laughs> Okay, tapos ano pa? Magkano po?
Ito naman na uh, ninety-five thousand.
ninety-five?
thousand.
So ninety-five thousand pala, ganun ka pala kang ganun.
Makita na po twenty.
Kasi mayroon kami ng ganyan eh.
Ito naman pong ano, chipping gun, thirty-seven thousand nine hundred.
Ano? Shipping gun. Yun, ay, ito pala ang presyo nito mga guys.
Made in Japan.
thirty-seven thousand nine hundred.
Ah.
So ito naman may twenty-seven, twenty-seven thousand five hundred.
Ito po, opo. Ito ang bala naman po niya, S D S Max.
So anong trabaho yung ano?
Chipping din po siya, pero yung pinagkaibahan, S D S Max po to. Ito naman hexagonal.
Okay. Mm. Okay, sa so yan, sa dami natin pagpipilian, so sa dami talaga. So about naman yung cut off, sir. So ano naman yung cut off natin?
Sa cut-off naman sir, two hundred to, uh, two thousand two hundred watts, eleven thousand one hundred po.
Oh, ganun palang karami palang ano.
Yung model niya, M twenty-four zero two B.
Okay. So pwede siya rekta doon sa two hundred twenty volts lang ganun.
Yes po.
Yeah, okay.
Kahit extension pwede.
So yan. So may ano yun. Wa-, mayroon pa ba siyang mas mababang gano'n o siya na lang talagang pinaka-highest na ano?
Siya,
So ano pa pang naka to?
ah, uh, drill press po sir.
So magkano mga presyohan naman yan?
Nasa sixteen thousand po.
sixteen thousand. So pang pangabotas, no?
Oh.
So yan, mga dito marami siya mga tools, mga talim na dito sa mga barina.
Ito mga ano, iba't ibang sizes ng horse.
Yan mga, oh, yun. Yung mga ganyan mga isa, napakadami kang pagpipilian dito. So solid ka to. So yun, may mga katulad, may nagtatanong dito sa barina. Ano pang kahoy barina to?
Ito po.
Talim.
Ah, uh, pang S D S po. Para dito po sa mga unit na to. five hundred, five hundred watts.
So barina, no?
Opo. Impact drill na siya sir.
Impact rin yun. Okay. So magkano presyo yan? three, hmm, three thousand one hundred fifty mga guys yun.
three one fifty na lang po siya sir. Tapos yung ganitong model na H P sixteen thirty, four nine.
Depende sa model yun naman.
Opo, tsaka sa wattage. Ito naman seven hundred ten watts.
Okay. So tos, ito naman, sir, naman yan.
Ito naman drill na pang heavy duty na pang kahoy.
O pang kahit pambutas, no?
Opo. four seven po.
Ah, four seven seven guys. Yan, ano naman yan?
Ito naman three six.
three six.
Uh, drill lang po siya.
Okay.
sixty-four twelve na model. Heavy duty na rin siya sa ano.
Okay. So ano pa natin pwede?
Ito one nine fifty, two six.
Bakit nagkaiba yun? Bakit?
Ito po walang reverse.
Ah, walang, oh, may, ah, pang ceiling yung ginagamit sa mga ceiling, maliit lang.
Opo. Opo.
Ah, ganun.
Ito, magkasing laki lang sila pero ito kasi walang reverse.
Walang reverse. Ah, ganun pala yun.
Tsaka mas, mas mahal pa yung ganitong model.
So, porket na barina, okay, barina na, no? So, dito pala, iba't ibang klaseng barina.
Sa heat gun naman, uh, three thousand one hundred po.
Sa heat gun, magkano naman ang heat gun? three thousand one hundred.
H G fifty thirty na model.
Okay. So, ano naman kung halimbawa may may bibili sa mga customer, anong warranty naman po yan, sir?
Ah, uh, one year warranty naman po sa ano, sa mismong Unit.
O so may mga warranty naman siya. O one month o one year o ano?
Sa motor po.
Ha?
Sa motor.
Motor lang.
Mismong armature.
So pag binili ko sa isang linggo nasira, ganun, pwede pa yung ano?
At
One week warranty lang o one month?
titignan po ng ano ng technician kung ano po yung sira or kung na overuse. Pag overuse po kasi hindi pa namin basta-basta pinapalitan.
Mm.
Kaya hinihintay pa namin yung sa
Okay. Natin pwede na maano sa mga viewers natin. Yan, six thousand o digs sa mga plywood to, no?
jigsaw. six thousand seven hundred, same price lang sila.
six. O, parehas lang sila. six thousand.
Ito naman, uh, four eight.
Anong pagkaiba naman dun sa kanilang dalawa?
Ito, pang kahoy lang sir.
Ah, sa pangkahoy.
Ito kasi pwedeng pang, pang bakal, tsaka pwedeng pang, eh, pang ano, mga kapal na kahoy.
Plywood. Oh? Ah, ganon? Ah, pwede pala din yung mga digsong ganito. Pwede rin sa bakal. Talim ng pambang.
Sa mga plain sheet, mga uh,
Ah, mga plain set, ganon. Ah, okay. Oh, one, ah, four thousand two hundred fifty, no?
fifty up.
So, yan, mga ano yan, sa mga kanta, kantuan.
Heavy duty na rin.
Ayan. So, yan.
Planer. Yung planer naman natin sir, ano, ganitong model five one.
Five watts, mga ganung brands.
Tapos itong ganitong model eleven thousand N nineteen zero zero B.
Hmm.
Yung nineteen one one B, sixteen thousand six hundred.
Ayun, mga ganun, mga...
Makita niyo.
Ba't ano pagkaiba naman sa mga brand din yun?
Sa mga ano po, model po. Ito pinaka heavy duty.
Model, okay. Iyon ang video, di pinaka ano, tigas na niya, kayang-kaya na ano.
sixteen thousand six hundred. Meron din tayo sir scroll saw.
Ah, yung ano pang ano rin, yung pang tabas, no?
Opo. Bali yung price niya sixteen thousand, sixteen thousand po.
Hmm.
six thousand po.
Oh, yung table saw, no? Ah, sixteen thousand.
Uh, scroll saw po.
Ah, sixteen thousand.
Opo.
sixteen thousand sirado. So ano pa pa, boss?
So, meron din po tayong circular saw.
Oh, sir.
Yung ganitong model five seven fifty. M series.
Okay.
Tapos yung B series naman nine thousand four hundred fifty. Same size lang sila sir.
Mm-hmm. Ayan.
Tapos yung three, uh, rot pan, rotor naman po natin eleven six.
eleven eleven thousand six hundred, okay.
eleven thousand six hundred.
So ano pa, boss? Ah, sir. So ano tong ano, mga portable ba to?
Meron tayong mga mga cordless po sir. Pero wala, uh, tawag dito. Wala yung mga battery niya.
Ah, di, mga chargeable diyan.
Bale unit unit lang siya, wala siyang battery.
Okay. So napakadami naman na itong mga tools na ito. Yan, dito mo.
Meron naman tayong nibbler six thousand.
So, mga talagang ano to, mga yan, mga makita talaga mga sa mga presyuhan talaga. six thousand.
six thousand yung
Guys.
drywall screwdriver.
So mayroon naman tayo dito. Ano to? Yung mga impact.
Ah, cordless impact rin sir.
So ano, two thousand ano yan?
twenty-three thousand three hundred fifty.
So mga ganito?
Opo. Wala pa siyang battery sir.
Oh. Pak.
Bali brushless motor na siya.
Ah, sa bagay makita rin, no?
Opo.
So may hindi, cut ko. Yan, so mga guys, so nandito ano pang pwede natin mga anong ibig sabihin naman to sir, mga ganito nga ba?
Ah, electric mixer sir, mga panghalo ng pin, halimbawa ng pintura.
Hmm. Ah, pwede rin pang nabibili na rin panghalo ng pang pintura.
Panghalo. Yes po.
So magkano ang presyohan naman yan?
Presyo nito three nine po.
three thousand nine hundred to mga guys.
Up.
So yan mga panghalo pa doon sa mga pintura to, mga ganitong klase pang mga equipment o mga tools.
Tura.
Yan. So barina, ang grinder pa, no?
Sa grinder, iba't ibang model, iba't ibang klaseng model na pang grinder ng D C A.
Magkano pa yung grinder?
seven twenty watts, two thousand three hundred, eight hundred watts, two seven fifty. Tapos yung eight fifty watts na model, A S M zero five one hundred B, ano lang siya, one nine.
So yan, so mga guys, so hindi lang pala ako talagang ngayon lang nakapag-experience. So akala ko grinder o nasaksakan natin ng two twenty volt na power, so grinder na yon. So mayroon pa rin talaga ng pataas. Saan ba nang kinuha, sir? Dito sa mga ganito? Ang level na?
Sa model po.
Sa motor niya?
Ito po yung mga watt.
Ah, ganun. Iyon ang ibig sabihin dyan. So depende, yung depende ganito, yung kung mataas ang presyo.
Yes po.
Ah.
Hindi rin sa, hindi rin, hindi, hindi na naman sa watts nagkakaroon sa presyo. Sa ano talaga model. Bali ito, one nine na lang to.
Okay, so. Okay.
Ito yung mga huling lumabas na grinder. eight hundred watts, seven twenty watts.
Hmm, yun pala siyempre. Dami ko palang hindi pa nalaman. So, so ano pa pwede natin pa it, oh, grinder din to.
one seven fifty. Yes po.
Ayan, oh. So, ah, magkano naman ang presyo niyan?
Garden. Ah, one seven fifty.
one seven fifty.
Meron tayong planer na D C A na mga old model. Kasi may mga D C A na ngayon na bagong labas na D C A.
Ayun. So, yan mga guys, ano.
Ito yung mga old model pa to.
Okay. So mga guys, so, napakadami mga tools dito na pwede natin pagpipilian sa mga ano pang inantay nyo dito mga guys. Pumunta na kayo dito sa brand ng Makita dito sa uh, Muñoz, no? Muñoz
Along Ros, ah, along Roosevelt lang.
Roosevelt, Muñoz Roosevelt yung area dito sa pagkalampas lang dito sa may sa may palengke mga guys. So mga guys, di lang dito sa mga power tools, hindi lang dito, mga tools dito makita. So mayroon man tayo rito, hindi lang dito sa mga tools ang mayroon sila rito, mayroon din sila sa mga iba't ibang uri yung mga equipment dito. For example, dito sa mga ganito. Ano naman tong trabaho naman yan?
Ah, plate compactor sir.
Ah, yung sa lupa.
Opo, pangpantay.
Ayun, so mga dami pag ano pa rito, mga yung nagpapantay sa lupang nagdidin. So mayroon tayong mga about mga tools, mga ganito, boss, mga ano. So mga grinder na yung mga talim nito, magkano mga presyo mga tools mo? Yung kanyang screwdriver.
Depende po sa ano. Yung sa Lotus na ano, two forty po.
Ayun mga guys, so mayroon pa sila mga about, hindi lang sa mga tools yung mayroon sila rito. So mayroon din sila ng motor shop ba to?
Um, pwede rin po.
Pwede rin sa mga motor shop.
Kasi wala pa kami sa
So mga motor shop din to mga guys, yun, no? So yung kayong mga nag-aano mga mga pyesa motor mayroon din.
pa, meron na sir, paunti-unti sir.
O yun, sa mga guys, yun, hindi lang dito mga tools din mayroon sila rito. So mayroon din sila mga pisa ng mga motor. So motor shop to mga guys. So dun sa kabila, yun ang mga mga tools, no.
Mga power tools. Mga
Tools no, sa mga makita. So mayroon naman dito sila sa mga about sa mga tools ng mga motor, mga gamit, mga clearing. So Mayroon silang mga ano, ah, gulong. Yan, mayroon silang dibola, mayroon sila sa mga about sa, tungkol sa motor na po yung mga guys dito natin na ano.
Five. Ito lang po.
So magkano naman yung mga tawag nito, sir? Yung so yung presyuhan nila, yung mga presyuhan sa mga motor yan, two hundred.
Yung ganito po. two hundred.
So mayroon ng two hundred fifty. So ab- anong pagkaiba naman yan? five hundred, no? Yan. five hundred.
Ito, oh, five hundred.
O five hundred sa mga N MAX, sa mga bolang-boling, no? Yan mga guys, yan dito. Ang dami pang pagpipilian dito sa mga about ng mga motor din pala. So mayroon din sila. So yan mga ano yan. Yan.
Kaya yung bola mo magkano?
Yan bola.
Ah, wala ya, wala na ata ako.
Yan. Ah, uh, sir, so anong pangalan pa ulit natin? So ang tamang location po, sir.
three three.
So area pa ng papuntang ano to, uh, area ng I P J.
Ah, F P J Avenue. Dating Roosevelt Avenue.
Ah, dating Roosevelt dito lang sa lampas ng ano to, no, sa palengke, no.
Opo, malapit sa palengke.
Okay, so mga guys dito mga so mga is yung mga tools, mga power tools dito sa mga mga makita.